Let's go, let's go, let's go, let's go.
Totogs ulit tayo. Susubok natin. Ayan, tanghali. Kaya lang, papalso tayo kung <laughs> maganda panahon. Ay, ganda ng katawan ng kay Sir Ruel. Bilog na bilog ah. Umaano na yung patuka natin. Yung halo natin. Umaapekto na sa kanila. Ang bilog oh. Sir JR, Bisaya. Yung blue bar. Ang checkered. Ganda ng katawan. <laughs> Ang dulas nila. Si Big Cock. Nasa loob na pala si Big Cock. Ito, sa akin to. Sir JR. Kompleto na yung pakpak. Ayan. Binunot ko kasi last nito eh. Tatamaan ka ako eh. Nasasapul. Kaya binunot ko yung huli. Ayan, sumakto na. Sir JR. Ayos. Plus one. Ito kuminsan eh bumibilis eh, kuminsan hindi. Sakto lang. Ayan. Ayan, sakto na rin pakpak niya. Alright, hintayin lang natin si yung magdadala. Ayun yung ibon natin. Pasilip ng unti. Ayun, si Big Cock. Oh. Ayun, tatago. Ayun. Alright.
Yun mga kalapatids, papakawalan ni ibon natin. Ayan, bali ang release natin dalawa-dalawa. Susubukan natin yung tatag nila. Ayan, yung kasabay natin, dalawa rin.
Para masubukan na kung hanggang saan aabot yung mga ibon natin. Wala palang sound yung nabigay na video mga kalapatids, kaya ganito na lang ginawa ko. Ayan, dalawa-dalawa. Release tayo uli. Ayan. Yung huling ibon natin mukhang nagsabay yung tatlo. Yun, release uli. Bali, inedit ko na lang to mga kalapatids. Bali, tatlo. Isinabay natin isa dyan nung kay Brad, yung kasabay natin kay bro. At ayan na. Malapit nang mayari. Ayan o, nagsabay yung tatlo. Ayan, tinitingnan pa niya kung nakalayo na saka bago siya mag-release ulit. Ayan, sabi ko i-release na rin yung isa para may kasabay. Kaya yun apat natin nagsabay-sabay. Yun mga kalapatids, yan ang update natin sa ating mga Winter Warriors. Alright, sana ay makauwi at abang-abang tayo rito sa bahay.
Alright, ito na yung dalawa natin. Yung unang pinakawala ng dalawang checkered. Alright, ayun pa isa, ayun pa dalawa. Uy, nagkasunod silang. Yun, may dalawa na tayo. Apat, bale. Bali, pinakawalan niya pala to, 11:36. Ang oras ngayon ay 12:22. Ayan, saktong-sakto. Ganda ng uwi nila. Ayan, tatlo. Bali, tatlong checkered, isang blue bar. Hingal sila. Oh. Alisin ko yung ano, yung tubig. Para hindi sila masumpit ng tubig. May tubig nga pala to. Ayun, di na natin na-videohan. Yung apat na sabay-sabay, eto na. Ayan, yung nagkasunod-sunod. Yung dalawa na lang kulang. Yan yung sabay-sabay ah. Yung huli. Mas nahuli yung dalawa. Ayun, yung kay Sir Ruel. Hingal kaya. <laughs> Iba, oh, walang hingal. Ikaw lang ah. Mukhang mahina ka dyan ah. Alright, abangan pa natin dalawa. Yun, dumating na. Yung isa, kulang pa ng isa. Naghiwalay sila. Nahirapan tayong isa. Hindi sumabay sa oras. Yun oh, kanina ka pa pala, di ka gumagalaw. Di tuloy kita mapansin sa CCTV. Ayan, kompleto na. Sinabi ko lang, mabilis ka kanina, bigla na lang nahuli ka. Pasok, pasok.
Alright, kompleto na. Nabate. <laughs> Ayos.